Magluluto po tayo ng sinigang with cabbage na may tanglad.
Welcome to my YouTube channel.
And for today's video po guys, magluluto po ako ng chicken sinigang. Nilagyan ko po siya ng tanglad at cabbage. So una po ay nagisa po ako ng luya. Pina-brown brown ko po ang luya. Tapos sinunod ko na rin po dito ang sibuyas. Medyo gisa-gisa lang po ng bahagya hanggang sa magiging brown na po ang luya. Then sinama ko na rin dito ang bawang. Mas marami, dinamihan ko po ng bawang kasi medyo may sakit po ang mga tao dito sa bahay ngayon. So gusto po nila ng medyo may sabaw-sabaw. Then sinilagay ko rin po ang kamatis. Medyo maraming kamatis din po kasi sabi nila nga maganda. Ang kamatis ay pampaganda ng kutis. Kaya medyo wala pa tayong ganda, kaya damihan na lang natin ng kamatis para malay mo madagdagan ng konti, o di ba? Tapos nilagay ko na po dito ang tanglad. Ito pong tanglad ang nagbibigay ng sarap dito kasi ang tanglad po ay maganda po talaga siya sa katawan, nakakatanggal siya ng cholesterol, tsaka yung basta maraming ano, health benefits ang tanglad. Then nilagay ko na po dito ang ating chicken. Isang whole chicken po ito at bali hiniwa-hiwa ko na lang po siya para dumami kasi marami po kaming kakain. Tapos nilagyan ko na rin po yung black pepper. Bali, dinamihan ko siya ng black pepper kasi sabi nila mas maraming black pepper, mas masarap. So ito, mikos-mikos lang siya guys hanggang sa magiging brown. Then tinakpan ko po siya dyan hanggang sa makulo ng konti bahagya. At mikos-mikos ulit, naamoy ko na po yung tanglad. Ang bango po talaga ng tanglad na ilagay sa manok. Then after po nito, medyo nag-brown na po yung chicken. Nilagyan ko na po dito siya ng tubig or nilagyan ko po na siya ng cubes, Knorr cubes. Tingnan mo, ang brown na po, ang bango na talaga. Ito siya, chicken cubes din siya, hinilagay ko na dyan. Then after that, dinagdagan ko na ng tubig. Kunting tubig lang ang nilagay ko at hinalo ko rin po ng patis. Yung patis po kasi ito yung pang-asin. Hindi ko na siya nilagyan ng asin, so patis na lang. Then ito, naluto na po yung ating chicken dito. Masyadong mabango ang tanglad talaga, ang sarap. Tikman muna natin para yung mga kakain mamaya ay medyo masarapan na po sila sa ating niluto kasi medyo may sakit nga sila at maraming maraming nilagay ko dito, maraming tawag dito, sinigang mix para pampaasim. Alam mo yun, mas maasim pa kaysa sa mukha ng mga ano dyan, basta mga bitter dyan. Tapos luto na yung manok natin guys at nilagay ko na po yung cabbage. So hinalf cook ko lang po dito yung cabbage para hindi po siya overcook. Konting kulo-kulo lang. Tapos ito na po siya guys, ready na po siya. And kakain na po tayo dito kasi medyo gutom na tayo at pakakainin na natin yung mga may sakit dito sa bahay. So thank you so much for watching guys. Have a good day. God bless.